We, <laughs>
May I just ask you why that's funny?
May mga bagay kasi na dapat sineseryoso.
Mm.
Mga bagay na hindi pinagtatawanan, hindi nakakatawa.
Oo. Oo.
Ito mga kabatang helmet, meron na naman akong hugot for today's video. Naku, syempre today is a very very happy day.
Mm.
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga pinupuntahan, enepalan at sinasawsaw namin ni Videographer. Ito na nga, Videographer, hindi pa rin natatapos ang issue ni P B B M sa mga taga-Australia.
Oo nga, eh.
Noong una, syempre kay Senator Janet Rice at talaga yan ay pinapalakpakan natin talaga yung bravery ni Senator Janet Rice, no?
Ay, oo.
Na tumindig siya, diba, Videographer?
Mm, sa katotohanan.
Kahit sa katotohanan. Pero eto, may one-on-one interview pala si P B B M. Kung ako Pilipino, ganito yung uri ng presidente na meron pala tayo. Nakaka-proud ba? O ito, panoorin niyo muna mga kabatang helmet.
Which is, of course, the question of corruption, which became mm. wholly associated with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge the atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Mm. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people?
well, we, <laughs> the, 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 the narrative was,
Um, may I just ask you why that's funny?
where that?
Why that's funny? I'm asking you a question about the plundering of large sums of money from the Filipino people.
No, I'm thinking, I'm thinking that that maintains, that that idea maintains, because it, uh, we, we, I, I take exception to many, many of the, of the, uh, uh, assertions that have been made. And I think in, we have been, we have, we have, uh, since the cases were filed, the government fell. Cases were filed against me, my family, my, my the estate, et cetera. And up to now, uh, we have found they, the assertions that were made, we have shown to be untrue.
Quite a lot of money. I think five billion was already recovered. I, I guess the question is just this.
Mm-hmm. Uh, the, again, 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 again.
Do you, do you not want to see all the money that was taken returned to the people?
Uh, I, we have signed, this family has signed a quit claim, quit, signed many quit claims. Any money that you find is yours. And finish. And we, we, everything was taken from us. We went to, we, we were taken to Hawaii. Everything, to our, everything was taken from us. We had nothing, we had nothing left.
Not the view of the Presidential Commission.
I'm sorry?
Not the view of the Presidential Commission. This is my final question on this topic.
The president, which presidential commission?
In the Philippines, their, their view is there's a large amount of money outstanding.
Oh, I think, I think, I think that, that, that I think that having seen the facts as it have, uh, as it has, as, uh, they have been slowly revealed, uh, with further true investigation, not propaganda.
At wala naman nakakatawa sa isyong plunder.
Wala, seryoso yung tanong.
Alam niyo mga batang helmet, sa TikTok, nag lumalaganap ngayon, talagang Talamak! Yung mga nagtatanggol kay P B B M regarding dyan sa interview na yan. Maraming dumepensa na mali daw yung, yung form of questioning nitong nag-interview.
Mm.
Ilang beses kong pinanood mga kabatang helmet eh.
Mm.
Alin dang mali doon? Ang salitang plunder? Ano ang mali doon? Sa pag-ukilkil ng mga yaman?
Mm.
Ikaw, videographer, ano masasabi mo?
Tama yung reporter sa kanyang pagtatanong kasi inaral niya yun, eh.
Hmm.
Kasama sa pag-aaral ng pagiging journalist yung pagtatanong, yung tamang pagtatanong.
Eh, ito, videographer.
At walang nakakatawa dun.
Yun nga. Tsaka tama lang talaga na magtanong, mag-butt in yung reporter na, is there anything funny?
Oo.
Was it, di ba?
Oo. Oo.
Oh, dinuguan ka na. <laughs>
Oo.
Parang ano yung nakakatawa? Di ba tayo, mga kabatang helmet, tayo ayaw natin nung harap-harapan tayo niloloko.
Ser hmm.
Pero minsan, papabudol pa rin kayo.
Oo. Oo.
Seryoso yung tanong, di ba, videographer?
Seryosong tanong, kailangan ng seryosong sagot. Hindi yang seryosong tanong tatawanan mo.
Kung dito, kaya yan.
Oo, nasanay kasi, eh.
Na tatawa-tawa na lang, ngingitian na lang.
Aha, aha.
<laughs> Dito kasi, masyado na normalize yung mga ganyang expression na, ay, okay lang yan.
Oh, pa-cute ka.
Cool yan.
Pabebe, oo.
Pero teka lang, seryoso yung tanong, seryosong usapan to. Kaya tama lang yung pagtanong ng interviewer eh, na, ano yung nakakatawa?
Oo.
May nakakatawa ba?
Wala.
Tapos, ang malupit doon, mga kabatang helmet, ang tinatanong kasi nga, yung plunder. Kung naibalik ba sa ating mga Pilipino, yung yaman. Diba?
Oo.
Ilang beses kong inulit-ulit na panoorin at intindi ko talaga kung anong sagot niya. Mga kabatang helmet, kayo nga magpaliwanag sa akin. Comment down below nyo dyan kung ano talaga yung sense nung sagot niya ni P B B M. Hindi ko, hindi ko maarok eh.
Ah, eh.
Ang naintindihan ko lang doon na nag-file daw ng case.
Hmm.
Napunta sila sa Hawaii.
Mm.
Kung maano, Miss Cooper eh.
Kung ano daw yung nakita, kunin nila.
Kayo bahala. Mga kabata helmet, i-comment down below nyo dyan kung kayo ano yung nat- naintindihan nyo, ano yung sense nung sinabi.
Hmm.
Pero minsan naman talaga mga bata helmet, pag tayo ang dadayo sa ibang bansa, sa ibang nasyon, maging ano naman tayo, maging professional naman tayo sana.
Mm.
Diba? Maging seryoso tayo sa mga binibitawan nating actions, expression, salita. Kasi hindi sa lahat ng bagay madadaan natin ng pabebe.
Lumalabas tuloy na ang Pilipino kapag tinanong, pabebe. Ang Pilipino kapag tinanong, <laughs> Ganun lang.
O, diba? Hindi ko, hindi ko kasi,
Eh, tinatanong ka ng matino, eh.
hindi ito Talk show. Hindi ito parang sitcom na may mga adlib tayo, may mga punchline tayo na nakakatawa.
Na may script.
Ha?
Na may script?
Mm, diba? Na scripted.
Scripted?
Na, oh, punchline ka rito, oh, adlib ka rito, tatawa dito. Hindi. Yung tanong is seryoso at seryoso talaga yung interview na yon. So kayo mga kabatang helmet, alam ko maraming troll na magre-react about dyan. Pero nasa inyo na yon kung yan ang pinaniniwalaan nyo. Pero sana naman, diba, yung tinitingala natin na leader ng bansa, eh talaga may pagmamalaki natin. And taas noo natin talaga masasabi na, uy, yan ang presidente namin. Ganyan ang presidente namin. So ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Yes, Videographer!
Yes, dagdag lang natin, 'di ba? Ang mga journalist, inaral po nila 'yan.
Yes!
Kasama 'yan sa kam- kanilang tinapos. Kaya bago mag-interview, meron nilang set of questions. Meron na silang gano'n, mga set of questions. Pero kaya itong interview, i-interviewin nila, kailangan ready sa sagot kasi hindi siya scripted.
Yes. At yung sagot talaga na lalabas, eh dapat yung katotohanan lang talaga.
Yung totoo.
Minsan, nababagalan tayo sa pagsagot kasi minsan nako-caught in the act tayo.
Oo, kaya kaya mo pinatatagal, eh.
Yes.
Kaya mo pinatatagal, tinawanan mo.
Loading. Kasi hinahanap mo pa yung tamang term, tamang words para hindi ka magkakamali. Dapat sure ka sa lalabas sa bibig mo, di ba?
Kasi at the moment, hindi siya script.
Yes. Hindi siya scripted.
Hindi pala hindi mo siya naaral.
So, ayan mga bata, yan masabi ko kami sa buhay ng helmet din ang buhay. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!